Nagsagawa ang Metropolitan Waterworks and Sewerage System o MWSS ng annual tree planting activity na isinagawa noong November 25 to 26, 2025 sa Kaliwa Watershed na saklaw ng Proclamation 1636. Ang annual tree planting activity ay taunang commitment ng MWSS upang matulungan ang critical watershed upang mabawasan ang epekto ng climate change at matulungan ang kalikasan na gumaling. Bago ang aktwal na pagtatanim, nagsagawa muna ng maikling pagpapaliwanag si Watershed Management Division Manager Forester Azalea Albino hinggil sa inisyatiba ng MWSS sa protected area. Ganon din ang kahalagahan ng annual tree planting para mapangalagaan ang kapaligiran at ang kapakinabangan nito sa siklo ng water ecosystem ng bansa. Dalawang bahagi ang isinagawang pagtatanim ng MWSS at nakapagtanim sila ng kabuuang 1,600 seedlings sa may 4 na hektaryang lupain ng mga native species tulad ng kamagong, nara, lipote, at guyabano. Target naman ng MWSS na makapagtanim ng 40,000 seedlings hanggang sa katapusan ng 2025. Samantala, pinasalamatan ng ahensya ang main partner community, ang Sentro Salok Farmers Agricultural Cooperative ng Barangay Magsaysay, Infanta, Quezon at ang DENR Region 4A sa tulong nito na maisulong ang advocacy at corporate mission na tiyakin ang sapat na supply ng tubig sa mga service areas. Felix Tambongko, The Observer News, DWRB 103.9 News FM. Ikaw ang una.